Globalisasyong Sosyo-Kultural. Ang globalisasyong sosyo-kultural ay tumutukoy sa mabilisang pagpapalitan ng kultura, ideya, tradisyon, wika at kaugalian sa pagitan ng mga bansa. Dahil sa teknolohiya, media at paggalaw ng mga tao sa iba't ibang panig ng mundo, nagkakaroon ng interaksyon at impluwensyahan sa mga pamumuhay ng tao. Ibig sabihin, ang mga lokal na kultura ay nahahaluan ng banyagang impluwensya, habang ang kultura ng isang bansa ay naabot na rin sa ibang bansa. Paano ito nakakatulong sa pagpapalawak ng globalisasyon? Pagpapalawak ng kaalaman sa iba't ibang kultura. Kapag mas naiintindihan natin ang kultura ng ibang bansa, ang kanilang wika, pagkain, paniniwala at sining, mas naging bukas tayo sa pakikipag-ugnayan sa kanila. Nagiging mas madali ang komunikasyon, turismo, at pakikipagkalakalan dahil sa mutual respect at cultural understanding. Mas mabilis, mas mabilis ang interconnection ng mga tao. Gamit ang social media, YouTube, at iba pang online platforms, pwede tayong makinig sa musika ng Korea, manood ng pelikulang Amerikano, at magbasa ng Japanese manga kahit nasa Pilipinas tayo. Ang ganitong cultural exchange ay nagpapa, nagpapalapit sa mga tao sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya mas mabilis lumaganap ang globalisasyon, ang globalisasyon. Pangatlo, pag-usbong ng pandaigdigang pakikilahok. Ang mga pandaigdigang isyu tulad ng gender equality, climate change, at human rights ay mas napag-uusapan dahil sa pagbabahaginan ng pananaw mula sa iba't ibang kultura. Ang sosyo-kultural na globalisasyon ay naging tulay para sa mas malawak na pagkikiisa ng mga bansa sa mga isyung pandaigdig. Paano ito nakakatulong sa Pilipinas? Pagpapalawak ng pananaw ng mga Pilipino. Mas naging bukas ang isipan natin sa iba't ibang paniniwala, estilo ng pamumuhay, at ideya. Halimbawa, ang konsepto ng gender equality o mental health awareness ay mas tinatanggap na ngayon sa Pilipinas dahil sa impluwensyang kultural mula sa ibang bansa. Pangalawa, pagkakaroon ng mga bagong oportunidad. Dahil sa cultural exchange, mas napapansin ang mga Pilipinong artista, content creator, at manggagawa sa buong mundo. Halimbawa, si Lea Salonga ay kinilala sa Broadway, ang P-pop ay unti-unting umaangat sa international scene. Maging ang mga O F W ay nagdadala ng kabutihang asal at kasipagan ng mga Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo. Pangatlo, pag-unlad ng lokal na industriya. Habang ina-adapt natin ang ibang kultura, nagkakaroon din ng interes ang ibang bansa sa ating sariling kultura.
Halimbawa, tumataas ang interes sa pagkain tulad ng adobo at sinigang, at sa tradisyon, tradisyong tulad ng bayanihan. Ang kultu- kultura natin ay naipapakita rin sa mga pelikula, festival, at international collaborations. Ano naman ang mga positibong epekto ng globalisasyong sosyo-kultural? Una, pagkakaunawaan at pagkakaisa. Kapag naintindihan natin ang kultura ng ibang tao, nagkakaroon tayo ng respeto at empatiya. Mas nagiging mapayapa ang ugnayan ng mga bansa at nababawasan ang diskriminasyon. Pangalawa, pagkakataon para sa self-expression. Ang mga kabataan ngayon ay mas maraming paraan para ipahayag ang sarili, mula sa fashion, musika, sining, hanggang sa mga ide- ideolohiyang kanilang pinaniniwalaan. Pagkatuto mula sa iba't ibang kultura. Sa pamamagitan ng globalisasyong sosyo-kultural, natututo tayo na ng mga bagong kaalaman na pwedeng i-apply sa ating sariling buhay. Halimbawa, ang disiplina, disiplina ng mga Hapon, ang innovation ng mga Amerikano o ang malalim na paggalang ng mga Koreano sa nakakatanda. Ngunit may mga negatibong epekto rin ito. Pagkawala ng sariling kultura: habang naa-adapt natin ang kultura ng iba, minsan ay unti-unti namang nawawala ang ating sariling kultura. Mas pinipili ng ilan ang banyagang pagkain, musika, at pananamit kaysa sa tradisyonal na Filipino values. Halimbawa, mas kilala ng kabataan si Taylor Swift kaysa kay Jose, Jose Rizal. Mas uso ang spaghetti kaysa pansit. Cultural, pangalawa, ang cultural homogenization. Naging pare-pareho na ang kultura ng maraming bansa, kaya nawawala ang uniqueness ng bawat isa. Minsan, halos magkapareho na ang fashion, musika, at lifestyle sa buong mundo. Pangatlo, pagkalimot sa lokal na wika at panitikan. Dahil sa pagsikat ng English at Korean, nababawasan ang paggamit ng Filipino o ng mga katutubong wika. Nawawala na rin ang interes ng kabataan sa mga nobelang Pilipino, kasaysayan, at sariling sining. Pangapat, ang westernization o labis na impluwensya ng kaunlaranin. Minsan, inakala ng ilan na ang mga banyagang kultura ay mas maganda o mas superior kaysa sa sariling atin. Nagiging dahilan ito ng colonial mentality o ang pagtingin na mas mababa ang lokal. Sa kabuuan, ang globalisasyong sosyo-kultural ay isang makapangyarihang puwersa na nagdudugtong sa mga tao.